Mula sa isang lumang paaralan na production-built na sasakyang panghimpapawid na idinisenyo lamang para sa malapit na air strike, ang pinakamatagumpay na close air support fighter ng Estados Unidos ay bumalik, mas mahusay at mas malakas kaysa dati, na may mga bagong upgrade na naglalagay nito sa malaking pakikipagtalo sa mga tulad ng walang awa na F thirty-five Lightning two. Ang A ten Thunderbolt two Warthog, kung hindi man ay kilala bilang Hog, ay napatunayang isa sa mga pinakamahusay na pang-atakeng sasakyang panghimpapawid. Ipinanganak mula sa mga karanasan ng Korean War, ang disenyo ng A ten ay nilayon upang mapabuti ang pagganap at firepower ng Douglas A one Skyraider. Ito ay isang sobrang sasakyang panghimpapawid na nakahihigit sa mga nauna nito sa kakayahang magbigay ng suporta sa lupa sa mga tropa at humarap ng mabibigat na suntok sa mga armored tank ng kaaway, na nanalo dito sa palayaw na tank killer. Sumali sa amin habang inilalahad namin kung paano sa wakas ay handa na ang lahat ng bagong Super A ten Warthog para sa pagkilos. Noong Setyembre ng nineteen seventy-six, inendorso ni General John P. McConnell, ang Chief of Staff ng U S A F, ang ideya na bumuo ng mababang gastos na banta upang kontrahin ang pagkamaramdamin ng Douglas A one Skyraider sa ground fire. Iniutos din niya ang pagpapaunlad ng sasakyang panghimpapawid ng C A S at noong Disyembre ng parehong taon, natanggap ng Office of the Attack Experimental, O A X, ang direktiba ng action na kinakailangan para sa X C A S aircraft. Nang maglaon, bahagyang binago ng U S Air Force ang mga detalye nito at naglabas ng mas detalyadong kahilingan para sa mga panukala para sa hinaharap na armas. Sa iba pang mga bagay, isinasaalang-alang ng serbisyo ang potensyal na banta ng mga armored forces ng Soviet at ang posibilidad na magsagawa ng mga opensibong operation sa lahat ng kondisyon ng panahon. Ang mga detalye ay nangangailangan ng isang thirty millimeter rotary cannon, isang maximum na bilis na four sixty to four hundred knots, isang takeoff distance na four thousand feet, isang panlabas na load na sixteen thousand feet, isang flight rate radius na two eighty-five milya, at isang sasakyang panghimpapawid na halaga ng humigit kumulang one dollar, dot milyon, o humigit kumulang ten million ngayon. Ang kinalabasan ng programang X ay ang maging unang sasakyang panghimpapawid ng U S A F na nakatuon lamang sa pagsasara ng suporta sa hangin upang madagdagan ang pagiging epektibo nito. Ang pangalawang R F P ay inilabas na kahanay para sa isang thirty millimeter na cannon na may pinakamababang rate ng pagpapaputok na four thousand rounds bawat minuto na nangangahulugan na ang Avenger ay maaring tumagos sa mga nakabaluti na sasakyan sa layo na one thousand three hundred twelve yarda na may sixty-five rounds bawat segundo at ang katumpakan ng kanilang mga hit bago ang baril ay halos eighty percent ang labis na init, na halos eighty percent ang labis na init, mabigat na palayaw.
Sa ganitong uri ng sandata, nangangahulugan ito na ang A ten ay may dalang isa sa pinakamakapangyarihang baril ng sasakyang panghimpapawid kailanman na ginagawa itong isang walang awa na high-speed flying compartment ng pagkawasak na may malalakas na sandata na may kakayahang magbukas ng mga armored vehicle ng kaaway na parang lata lamang. Ang simula ng makapangyarihang sandata na ito ay nagmula noong unang bahagi ng nineteen seventies nang humiling ang American Air Force ng mga panukala para sa isang thirty millimeter rapid-fire gun na i-deploy kasama ang A X Close Air Support Aircraft. Ito ay humantong sa paglikha ng J U eight, isang prototype na binuo ng General Electric. Ang kontrata ng gobyerno ay nanawagan para sa pagbuo ng apat na iba't ibang uri ng bala para sa kanyon, target practice round, semi-armor-piercing high explosives, armor-piercing incendiaries, at high explosive incendiaries. Sinuri din ng kamakailang pagsubok ang pagiging epektibo ng A G M sixty-five L Maverick at A G R twenty E Advanced Precision Killing System, isang sandata laban sa mga armored vehicle bilang karagdagan sa thirty millimeter cannon rounds. Ngunit sa kabila ng mga nakakatakot na detalyeng ito, sa hangaring magpasya kung ipagpatuloy o hindi ang four dollar two bilyon na pagpopondo ng lumang balde na ito at palayain ang lakas tao sa F thirty-five Lightning two upang pumalit dito, ang Air Force ay inatasan ng Kongreso na i-upgrade ang nakamamatay ng hayop na ito upang patunayan kung ito ay tunay na mapapalitan ng F thirty-five. Mabilis na tumugon ang Air Force sa pamamagitan ng pagbibigay sa Warthog ng walong magkakahiwalay na suite ng lalong makapangyarihang mga pagpapahusay. Ang una ay ang V twelve Lightweight Aerial Recovery Systems na nagpabuti ng communication sa pagitan ng A ten na mga piloto at mga tauhan sa lupa, kabilang ang mga para-rescue na lalaki at mga piloto na ang sasakyang panghimpapawid ay binaril. Ang pagsasama ng kagamitang ito sa Central Interface Control Unit ng Warthog ay nagbigay daan sa sasakyang panghimpapawid na magsagawa ng mas malapit na suporta sa hangin at mas aktibong mag-ambag upang labanan ang paghahanap at pagligtas ng mga misyon ng C S R. Upang mapataas ang pagkakataon nitong mabuhay sa mga modernong battle zone, ang Warthog ay nilagyan din ng mas mahabang hanay na standoff na baril. Dahil ang Warthog ay kulang sa pambihirang kadaliang makatakas sa apoy ng kaaway kapag natukoy sa pagalit na airspace, maaring nakamamatay kung ang mga A ten ay napilitang lumipad sa panganib bago ang pagbaril. Gayunpaman, inalis ang pangangailangang ito. Bilang resulta, ang mga bagong sandata nito ay makatutulong na ipakita ang pambihirang liksi nito sa himpapawid. Ang Warthog ay maaring patuloy na mangibabaw sa larangan ng digmaan sa gabi at sa katamtaman o mababang altitude sa pamamagitan ng pagsasama ng modernong night vision goggles. Maari rin itong makipag-ugnayan sa mga maritime target gamit ang A G R twenty Advanced Precision Kill Weapon Systems na naglo-load ng mga rocket ng apat na beses na mas mabilis kaysa sa kanilang hinalinhan na siyang perpektong pagtatapos mula sa Suite eight. Ang A ten ay binigyan ng Situational Awareness Pad bilang bahagi ng Suite nine Operational Flight Program na nagbigay daan sa Joint Terminal Attack Controllers J TACS na pahusayin ang kanilang posisyon sa digital na posisyon ng lahat ng mga digmaang digmaan at iba pang bagay. Isang napakalaking at kapaki-pakinabang na hakbang pasulong mula sa pag-atas sa mga piloto na maghanap ng mga kasama sa lupa kung saan madaling maitago ng alikabok ang mga ito. Ang pag-upgrade na ito ay nagbigay sa A ten ng mas malinis na paningin, kaya sabihin, lubhang binabawasan ang mga posibilidad ng camouflaging o error sa pag-target na nagpapahintulot sa Warthog na mas mapatunayan ngayon ang mga target at maiwasan ang aksidenteng pagpuntirya sa mga kaibigang may inertial-aided na mga bala sa kainitan ng sandali, na sa totoo lang ay ang bawat sandali sa isang aktwal na larangan ng digmaan. Sa kakayahang malinaw na makilala ang pagkakaiba sa pagitan ng mga kaaway at mga kaalyado ngayon, ang A ten ay naging isang actual na bangungot sa larangan ng digmaan, mabet, para sa mga kaaway nito kahit papaano. May kakayahang makipag-ugnayan ng hanggang anim na target ng sabay-sabay, gamit ang precision-guided projectiles ng sabay-sabay sa pagpindot ng isang button. May dahilan kung bakit ang behemoth na ito ay isang puwersang dapat isaalang-alang. Kasama rin sa iba't ibang mga precision-guided munitions na ito ang two thousand pound class G P U thirty-one, Joint Direct Attack Munitions, at five hundred pound class G B U thirty-eight explosives. At ang sasakyang panghimpapawid na ito ay nagpapakita ng malaking potential para sa pinsala sa larangan ng digmaan. Salamat sa isang pilot-friendly na pinpoint accuracy capability na pinahusay pa ng bagong Hybatech Optical Helmet na kilala bilang Hybatech Optical Helmet. Ang mga taga-subaybay, o mas mabuti pa, ang Hobbits, na may nakamount na paningin na tumpak na tumutugon sa mga galaw ng ulo ng piloto na nakakatipid sa oras at pagsisikap ng piloto. Sa pinagsama-samang mga sistema ng pagpapakita tulad ng sistema ng pagpapakita ng Vision X Scorpion ng B A E System, ang mga helmet na ito ay nagbibigay sa mga piloto ng critical na information at data sa pag-target. Mula pa noong unang production nito, ilang mga eksperimento ang isinagawa sa A ten upang matiyak ang pinakamabuting pagganap nito, isa sa pinakamaagang noong huling bahagi ng nineteen seventies, bilang bahagi ng proseso ng pagsubok at pagbuo. Isang pre-production na A ten airframe ang binago sa Y A ten B twin-seat prototype. Ang pagbabagong ito ay naglalayong tuklasin ang pagiging posible ng paglikha ng dalawang upuan na bersyon ng A ten, pangunahin para sa mga layunin ng pagsubok. Ang configuration ng twin-seat ay nilayon upang masuri ang kakayahan ng sasakyang panghimpapawid para sa lahat ng lagay ng panahon at gabi na operasyon. Sa mga kamakailang panahon, binigyang diin ni Lieutenant Christopher Earl, isang fifty-ninth Test and Evaluation Squadron A ten C Operations Test Analyst, ang patuloy na katangian ng mga pagsisikap na ito. Sinabi niya na ang pagsubok na ito ay isinasagawa mula noong ang ideya ay pinasimulan noong twenty twenty. Ang plano ay upang ipagpatuloy ang pagsubok sa iba't ibang uri ng mga anti-armor munitions sa inventaryo ng Air Force laban sa mga sasakyang may E R A, na nangangalap ng mas maraming data ngayong ang konsepto ay naganap at napatunayang matagumpay. Sa mga bagong makintab na upgrade at feature na ito, paano nito pinatutunayan na ang tank killer ay isang makinang handang makipaglaban? Sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan nito mula sa mga nakaraang misyon, ang Warthog ay malinaw na itinayo upang tumayo sa pagsubok ng mga panahon. Ang airframe nito ay idinisenyo para sa tibay na may mga sukat tulad ng one thousand two hundred pounds ng titanium armor upang protektahan ang sabungan at mga sistema ng sasakyang panghimpapawid na nagbibigay daan dito na sumipsip ng pinsala at magpatuloy sa paglipad na may kakayahang kunin ang pinsala gaya ng pagkawala ng kalahating pakpak, kalahating buntot, isang makina o isang elevator at gagawa pa rin ng kumpletong paglipad pauwi. Pinatunayan nito ang kaligtasan nito noong Abril two thousand three nang si Kapitan Kim Campbell ay malubhang napinsala ang kanyang eroplano ng anti-artillery fire na lumilipad sa Baghdad. Kahit na nasira ang isa sa kanyang mga makina at hindi pinagana ang hydraulic system, pinalipad ni Campbell ang eroplano ng mahigit isang oras at ligtas na nakarating, isang pinsala na halos hindi maaaring maranasan ng ibang sasakyang panghimpapawid. Ang kakayahang lumipad at lumapag mula sa medyo maiikling runway ay ginagawa din itong isang malaking paborito sa mga operasyon, mula sa mga airstrip na malapit sa mga linya sa harap, at ang simpleng disenyo nito ay nagbibigay daan sa pagpapanatili na may kaunting mga pasilidad. Pinatutunayan ang lahat ng mahusay na inilatag na mga tampok nito. Ang A ten ay gumawa ng isang kapansin-pansing hitsura sa paglahok ng Amerika laban sa pagsalakay ng Iraq sa Kuwait sa Operation Desert Storm noong unang digmaang Gulpo noong nineteen ninety-one. Ang American A tens lamang ay nakamit ang hindi kapani-paniwalang mga tagumpay. Nagawa nilang burahin ang mahigit nine hundred tangke ng Iraq, kasama ang kahanga-hangang two thousand iba pang sasakyang pang-combat at one thousand two hundred artilerya. Bilang karagdagan, ang A ten ay kasangkot sa iba't ibang mga salunggatan, kabilang ang sa Grenada, Balkans, Afghanistan, Iraq, at laban sa Islamic State sa gitnang silangan. Sa pinakamataas na kakayahan nito, ang Super A ten Warthog ay nanatiling paboritong pagpipilian sa mga makabagong senaryo ng digmaan. Lalo na sa mga kamakailang pag-upgrade nito, ang Super A ten Warthog ay mas epektibo sa mabilis na pagkumpleto ng mga layunin ng misyon nito. Gaano man kahirap ang lupain, ang mga kakayahan nito ay tumaas lamang sa paglipas ng panahon na ginagawa itong isang mahalagang tool para sa anumang air squadron. Ang mga salik na ito ay ebidensya kung bakit naantala ang pagre-retiro ng A ten. Bilang resulta, marami sa mga pangunahing teknikal na katangian at mga bentahe ng labanan ng A ten ay pananatilihin at palalawakin, sinabi ng mga opisyal. Ang pagganap ng A ten Warthog sa kampanya ng pambobomba laban sa ISIS noong twenty twenty-one, kasama ang desisyon ng Air Force na ipagpaliban ang nakatakdang pagreretiro ng sasakyang panghimpapawid, ay nag-udyok sa serbisyo na magsimulang bumuo ng isang bago, pangmatagalang A ten type na platform. Mas maaga sa taong iyon, inihayag ng mga pinuno ng Pentagon na ang A ten ay hindi magretiro, Ngunit sa halip ay mananatili sa serbisyo hanggang sa hindi bababa sa twenty twenty-two. Umaasa na ngayon ang mga opisyal mula sa Air Force at Department of Defense na mapanatili ang malapit na air support aircraft sa loob ng maraming taon kaysa sa inaasahan. Dahil sa uri ng firepower nito, kasama ng thirty millimeter cannon titanium armor plate nito at built-in na redundancy para sa close air support, ginagawa ang A ten na isang mahalagang plataporma para sa potential na mas malakihang mechanized force-on-force type warfare din. Mukhang makatwiran na susubukan ng Air Force na mapanatili ang isang sasakyang panghimpapawid tulad ng A ten dahil sa pagbabago ng kalikasan ng pandaigdigang banta na kapaligiran. Bukod sa dati nitong hindi kapani-paniwalang epektibong mga pag-atake laban sa mga target ng ISIS tulad ng mga convoy ng gasolina at iba pang mga asset, ang A ten ay nilagyan din upang magdala at maghatid ng malawak na iba't ibang mga bomba, kabilang ang mas malakas na laser-guided at tumpak na mga missile. Dagdag pa sa kakaibang katangian ng A ten, maaari itong gumanap ng isang mahalagang espesyal na papel sa iba't ibang sitwasyon ng labanan, kabilang ang bilang kontra-insurhensya, malapit na suporta para sa ground troops, at pagbibigay ng protection ng firepower at suporta sa infantry sa panahon ng malawakang digmaan. Hindi katakataka na ang mataas na nababanat na sasakyang panghimpapawid na ito ay napanatili na may maraming mga bagong pag-upgrade. Mula nang ipakilala ito noong nineteen seventy-six, ang A ten Warthog ay nagkaroon ng kahangahangang karera na sumasaklaw sa halos limang dekada at naging mas maliwanag na ang pagreretiro nito ay wala pa sa abot-tanaw hanggang sa hindi bababa sa twenty forty. Ang pinalawig na serbisyong ito ay karapat-dapat dahil walang ibang sasakyang panghimpapawid sa imbentaryo ng U S ang makakapantay sa kakayahan nito na magbigay ng malapit na suporta sa himpapawid sa lupa. Upang panatilihing napapanahon ang maalamat na sasakyang panghimpapawid na ito, ang A ten Precision Engagement Program mula two thousand six hanggang twenty ten ay nagpasimula ng mga komprehensibong upgrade na dinadala ang lahat ng A ten sa pamantayang A ten C. Ang pag-upgrade na ito ay nagpakilala ng isang bagong onboard na computer, mga glass display, mga control sa sabungan, at dalawang bagong five, five in color na mga display na may function na gumagalaw na mapa na nagpapahusay sa pangkalahatang kakayahan. Bilang karagdagan, ipinagmamalaki ng A ten ang isang sistema ng babala sa pag-atake ng missile na nagpapaalerto sa piloto sa anumang papasok na mga banta ng missile, maging sila ay palakaibigan o kaaway sa loob ng saklaw ng sasakyang panghimpapawid. Ang makakayahan sa pagtatanggol ng A ten ay higit na pinahusay sa A L Q one eighty-four Electronic Warfare Unit. Sinasaklaw ng mabibigat na baluti ang humigit kumulang six percent ng sasakyang panghimpapawid na nagbibigay daan dito na makatiis ng mga direktang epekto mula sa mga projectiles na may mataas na kakayahan sa pagsabog at pagbubutas ng armor. Ang isang mechanical na backup system bilang karagdagan sa mga kalabisan na hydraulic flying system ay ginagarantiyahan na ang A ten ay maaring patuloy na gumana kahit na sa kaganapan ng malaking pinsala.
Isang marangyang layer ng titanium aircraft armor na tinawag na bathtub ay na-install upang protektahan ang mga critical na interior component ng A ten, kabilang ang cockpit at ilan sa mga flight control system nito. Ang baluti na ito ay may kakayahang makatiis sa mga welga mula sa twenty-three millimeter na putok ng kanyon at ilang hindi direktang pagtama mula sa fifty-seven millimeter na mga fragment ng shell. Ang front windscreen at canopy ng sasakyang panghimpapawid ay idinisenyo din upang labanan ang sunog, lalo na ang maliliit na armas na malamang na banta kapag ang A ten ay bumaba patungo sa lupa upang sakupin ang mga tropang lupa ng kaaway. Sa paunang pagsubok sa Nevada Test and Training Range noong Pebrero ng taong ito, ipinakita ng United States Air Force ang mga kahangahangang kakayahan sa anti-tank ng sasakyang panghimpapawid. Ipinakita ng A ten C Thunderbolt two kung gaano kahusay nitong masira ang mga kontemporaryong armored car na may explosive reactive armor. Dalawang A ten C ang magpapaputok ng armor-piercing incendiary round sa mga dummy main battle tank na nilagyan ng explosive resistance, E R A, sa bawat pagsubok na misyon. Napakahalaga ng mga pagsubok na ito dahil binago ng mga piloto ang mga parameter at direksyon ng pag-atake upang suriin ang pagganap ng sandata laban sa mga target na may malaking armored sa pamamagitan ng visual na pag-inspection sa mga target at pagsusuri sa post-shot na video footage. Ang mga tangke ay idineklara na hindi magagamit ng mga analyst. Binigyang diin ni Major Kyle Anderson, Commander ng four H two Test and Evaluation Squadron, A ten C Division, ang firepower ng sasakyang panghimpapawid na ipinaliwanag na ang isang A ten gun employment ay karaniwang nangangailangan ng one hundred twenty rounds na nagpapahintulot sa sasakyang panghimpapawid na makipag-ugnayan sa nine hanggang ten target bago maubos ang bala ng baril. Ang mga formation ng A ten ay isang malakas na puwersa sa larangan ng digmaan. May kakayahang kumuha ng higit sa forty armored vehicle na may thirty millimeter ammo. Ang kahangahangang firepower nito kasama ng nabanggit na nitong precision na pagpuntirya at ang bentahe ng air superiority ay maaaring mabilis na neutralizehin ang mga infantry armored personnel carrier at tank. Ang kanyon ng J U eight Avenger ay isang kamangha-mangha sa sarili nitong karapatan. Ang kahangahangang piraso ng makinarya na ito ay nakakamit ang pinakamataas na bilis nito sa loob lamang ng kalahating segundo na nagpapaputok ng kahangahangang fifty rounds sa pinakaunang segundo ng operation. Habang umiinit ito, naglalabas ito ng paltos na bilis ng apoy na umaabot sa nakakagulat na sixty-five seventy rounds bawat segundo. Ito ay katangi-tanging kinalalagyan, bahagyang na-offset sa gilid ng port na may bariles sa firing point na nakahanay sa gitnang linya ng sasakyang panghimpapawid. Tinitiyak ng pagsasama-sama ng disenyo na ang firepower ay mahusay na naipamahagi at na-optimize.
Sa haba na five talampakan at eleven feet pulgada, ang drum ng bala ng napakalaking canyon na ito ay maaring maglaman ng nakakagulat na one three hundred fifty round ng thirty millimeter na bala. Isang hanay ng mga armor plate na may iba't ibang kapal ang inilagay sa pagitan ng ammunition drum at ng balat ng sasakyang panghimpapawid upang protektahan ang mga pre-round na ito mula sa apoy ng kaaway. Ang makabagong disenyong ito ay nakakatulong na maiwasan ang mga papasok na shell mula sa maagang pagpapasabog sa mga round ng G A W. Ang A G M sixty-five Maverick, isang air-to-surface missile, ay gumaganap din ng mahalagang papel sa pagprotekta sa sasakyang panghimpapawid mula sa mga anti-aircraft system. Tinatarget nito ang mga bagay batay sa electro-optical o infrared radiation na tinatamaan ang mga ito mula sa isang malaking distansya kumpara sa Avenger tulad ng nakikita sa panahon ng Operation Desert Storm. Gayon din, upang mabayaran ang kawalan ng flare, ang infrared camera ng Maverick ay muling ginamit para sa mga mission sa gabi sa panahon ng operasyong ito na mahalagang nagsisilbing pansamantalang F L A R. Kasama sa kakilakilabot na arsenal ng A ten ang Hydra seventy cluster bomb, rocket pod, G P S, at laser-guided bomb tulad ng G B U thirty-nine Paveway bomb, Joint Direct Attack Munition Wind-Corrected Munitions Dispenser, at A G M one fifty-four Joint Standoff Weapon Glide Bomb. Sa kabuuan ng kanilang mga taon ng serbisyo, ang mga Warthog ay eksklusibong ginamit ng U S Air Force na nakikibahagi sa mga misyon na sumasaklaw sa Afghanistan, Iraq, Libya, Persian Gulf War, Balkans, at iba't ibang mga operasyong militar. Sa resulta ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine noong twenty twenty-two, iminungkahi ng mga matataas na opisyal ng U S Air Force na maaring mapahusay ng mga A ten ang pagiging epektibo ng mga sundalong Ukrainiano laban sa armor ng Russia. Gayunpaman, ang focus ay lumipat sa F sixteen fighters at nagpapatuloy ang mga talakayan tungkol sa kanilang supply. Ang kapalaran ng A ten ay nananatiling hindi tiyak. Sa una, inisip ng U S Air Force ang serbisyo nito hanggang twenty twenty-eight na sinundan ng kompletong pagpapalit ng isang fleet ng pinakabagong Lockheed Martin F thirty-five Lightning two fighter. Gayunpaman, tinutulan ng mga kritiko at eksperto ang desisyong ito na itinatampok ang kapuri-puri na pagganap ng A ten at ang malaking gastos na nauugnay sa F thirty-five. Sa kasalukuyan, ang mga patuloy na pag-uusap ay umiikot sa potential na pag-decommissioning ng Warthog nang hindi mas maaga kaysa sa twenty thirties. Bilang resulta, ang kakilakilabot na silweta ng A ten ay malamang na magpapaganda sa kalangitan sa maraming pagkakataon sa mga susunod na taon. Sa patuloy na umuusbong na tanawin ng aerial warfare, ang A ten ay nakatayo bilang isang testamento sa kahalagahan ng kakayahang umangkop at katatagan. Ang natatanging disenyo nito na nagtatampok ng hindi mapag-alinlangan ng J U eight Avenger, isang titanium bathtub at isang hanay ng mga nakamamatay na armas, ay ginawa itong isang kailangang-kailangan na asset sa malapit na air support missions. Mula sa dumadagundong na pagsabog ng Gatling gun nito hanggang sa estratehikong katumpakan ng mga bala nito, ang A ten ay nakaukit sa lugar nito sa aviation lore.
Habang pinag-iisipan natin ang hinaharap ng A ten Warthog, isang bagay ang nananatiling tiyak. Ang kwento nito ay malayong matapos. Nagmamasid man sa himpapawid o nagretiro sa isang museo, ang A ten ay maalala magpakailanman bilang isang simbolo ng hindi natitinag na dedication sa pagprotekta sa mga nasa lupa. Kaya, habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, bigyang pugay natin ang Warthog, isang alamat na patuloy na lumulutang sa mga pahina ng kasaysayan na nakatayo sa pagsubok ng panahon. Salamat sa panonood. Habang narito ka pa, mag-click sa link na lumalabas sa iyong screen upang mapanood ang isa pa sa aming mga kawili-wiling video. See you there!